Sa PBA naman, tinitignan ng Rain or Shine Elasto Painters ang rookie na si Christian Manaytay bilang posibleng kapalit ni Keith Datu na nawala ngayong season dahil sa ruptured right patellar tendon. Ayon kay head coach Yeng Guiao, tinitignan rin nila kung sino pa ang mga pwedeng ipalit dito, kabilang na ang UST standout na magsilbing dagdag sa frontcourt rotation ng koponan habang naghahanda para sa susunod na laban kontra TNT Tropang 5G. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Tinitingnan ng Rain or Shine Elasto Painters si rookie Christian Manaytay bilang posibleng kapalit ng big man na si Keith Datu na hindi na makalalaro sa natitirang bahagi ng PBA Season 50 dahil sa ruptured right patellar tendon. Kinumpirma ni head coach Yeng Guiao na nagsimula ng mag-ensayo kasama ng koponan ang dating University of Santo Tomas standout at seryosong ikinukonsidera upang mapalakas ang kanilang frontcourt rotation. Si Manaytay na may taas na 6'5" ay napili bilang ikasyam sa unang round ng nakaraang PBA Rookie Draft. Katatapos lamang niyang maglaro para sa Nueva Ecija Rice Vanguard sa MPBL bago agad sumabak sa ensayo ng Elasto Painters. Ayon kay Guiao, isa sa mga opsyon ng koponan upang mapuna ng pagkawala ni Datu ay ang paglagda sa kanilang first round draft pick na si Manaytay bukod sa posibilidad ng pagkuha sa free agency. Sinabi rin ni Guiao na inaasahan nila makakapagdesisyon hinggil sa kapalit ni Datu sa unang bahagi ng susunod na linggo bago ang kanilang susunod na laban kontra TNT Tropang 5G sa Sabado sa Cagayan de Oro. Natamo ni Datu ang kanyang injury sa ikatlong quarter ng panalo ng Rain or Shine laban sa Phoenix Fuel Masters noong Miyerkules matapos matapilok sa isang layup attempt. Agad namang ramdam ang pagkawala ni Datu nang matalo ang Elasto Painters sa NLEX Road Warriors noong Sabado ng gabi. Sa kabila nito, nananatiling positibo si Guiao at umaasang makababalik na sa lineup sina forward Caelan Tiongson at veteran guard Stanley Pringle upang makatulong sa pagpuno ng puwang sa roster. Ayon kay Guiao, bahagi ng bawat season ang pagkakaroon ng injuries at umaasa sila makakabalik sina Tiongson at Pringle sa susunod na laro upang mas mapatatag ang koponan. Sa kabila ng mga dagok, patuloy na maganda ang kampanya ng Rain or Shine sa Philippine Cup, tangan ng limang panalo sa unang pitong laro ng torneo. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.